Ladies and gentlemen, gusto nyo ba na mas lalo kayong maging attractive? Palakasin mo ang iyong appeal. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga tips para palakasin mo, lumakas ang iyong appeal. So, kung interesado ka, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating alamin ang mga bagay-bagay na pwede mong gawin para mas maging attractive ka, mas lalakas ang iyong appeal. Number six, eto yung financial stability. Ito na, yung talagang ikaw na ay ready. Wala ka ng problema sa usaping financial, sa usaping kaperahan. Kayang-kaya mo nang makuha, mabili yung mga material na gusto mo. At alam mo ba na ang mga taong ganyan, talagang hinahangaan yan. Hindi lang paghanga, kundi yung appeal nila, yung attractiveness nila ay apaw na apaw. Pinag-aagawan sila dahil sa kanilang nakamit na tagumpay sa usaping financial. Okay? Siguro, para sa iba, hindi ito kaakit-akit. Pero in real life, sa totoong buhay, ito yung mga talagang malalakas ang dating, malalakas ang appeal. Kasi sila na yung hinahangaan, sila na yung tinitingala, sila na yung iniidolo dahil sa ganyang naabot nilang tagumpay sa buhay. So, pagdating sa attraction, nako, apaw na apaw sila sa ganyang aspeto. So, ayan po, ang number six. Number five, ito yung style and fashion sense. Ito na ay tungkol sa iyong mga pananamit, yung mga style mo, okay? Mahalaga ito sa attraction. Kasi kapag wala ka sa ayos sa iyong mga isinusuot, talagang hindi lalabas yung potential mo, yung kagwapuhan mo, yung kagandahan mo, di ba? So dapat alam mo rin kung ano yung mga damit na bagay na aayon sa iyo. Iba-iba tayo. Yung iba, iba ang shape ng katawan. So dapat ang mga isinusuot mo ay akma rin sa iyo. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang magsuot ng ganong uri ng pananamit kung hindi naman talaga bagay sa iyo. Dahil ang katawan natin ay magkakaiba. Kaya meron mga pananamit na talagang para sa atin. Ganon yon. Huwag kang pumayag na dahil sa pananamit mo ay mas lalo kang nagiging losyang tignan. Sa halip na nagiging attractive ka, nagmukha ka ng mas lalong disaster or nakakatawa, di ba?
So dapat kahit papaano, alamin din natin, magkaroon tayo ng due diligence para alamin kung ano yung nababagay na mga damit para sa atin. Hindi natin kailangang maging fashionista para alamin ang mga bagay-bagay na ito. At mahalaga yung komportable ka sa mga damit na isinusuot mo. Hindi pwedeng dahil yan ay uso, yan ay trending, ay yan naman ang isusuot mo. Hindi po ganon. Maraming trending na kapag isinuot mo dahil uso, nagmumukha ka tuloy ewan or engot, di ba? Huwag pong ganon. Okay, yung mga uso na yan, bukas-bukas, wala na ulit yan. Pag pinanood mo yan, yung mga pinaggagawa mo sa sarili mo, matatawa ka na lang, di ba? Number five. Number four, eto, yung confidence is key. Napakataas talaga ang effect ng confidence sa iyong attraction. At kapag ito ang oozing sa iyo, yung personality mo, siguradong marami ang ma-attract sa iyo. Kasi mas tumataas yung appeal mo sa mga tao kapag yung aura mo, how you project yourself ay talagang oozing with confidence. Okay? So ito yung mga dapat mong i-improve kung paano ka makitungo, kung paano ka makihalubilo, kung paano mo i-project ang sarili mo sa mga kausap mo. Most of the time, ito yung pakikitungo mo sa mga nakakaraming tao, sa public. It's either men or women. At kapag kayang-kaya mo yan, na-master mo na ang bagay na yan, siguradong marami ang talagang hahanga sa iyo. At yan ang isang tip para mas lalong tataas ang iyong appeal. So ayan po, ang number four. Number three, maintain good personal hygiene and grooming. Oh, so ito na yung mga dapat ikaw ay malinis, mabango. Oo, andyan na naman tayo sa mabango. Alam mo yung amoy mo, napakalakas ang dulot niyan or magnet niyan sa ibang tao. Lalong-lalo na sa opposite sex. Okay? Maging consistent ka sa kalinisan ng iyong katawan. Okay? Kasi kapag malinis ka, siguradong fresh ka, yummy ka, mabango ka. Okay? Kapag ganyan ka, nako, sigurado mataas ang chances na mas nakakaakit ka sa paningin ng iba. Kasi kapag ang linis mo, ang fresh mo, sobrang malakas ang appeal mo kapag ganon. Nakakaakit talaga ang mga ganyang qualities ng isang tao. At syempre, dapat groomed ka, well-groomed. Inaayos mo rin yung sarili mo. Dahil ikaw na ay malinis, dapat magsuot ka rin ng mga damit na malilinis. Mag-ahit ka, yung kuko mo, kailangan na bang itrim, tanggalin, linisin? Ayan po, at ganun din sa iyong crowning glory, yung buhok mo. Dapat ayusin mo yan para mas maging neat ang dating mo. Mas nagiging guwapo, mas nagiging maganda ka kapag inaayos mo ang mga bagay na yan sa iyong katawan. Well-groomed, and cleanliness, siguradong aangat ang iyong appeal. Promise. Number three. Number two, eto yung develop your sense of humor. Wow, totoo yan. Alam nyo na ang taong magaling magpatawa, ang natural na joker, napakalakas ang appeal niyan eh. Di ba? Sa isang grupo na lang, example, okay? Kung sino yung magaling magpatawa, kung sino yung laging nagkrakrak ng joke, sila ang center of attention. At sila pa ang talagang hinahangaan. Yung attraction ng iba sa kanya ay talagang umaapaw dahil sa kanyang angking sense of humor, okay? Isang natural na angking galing yan. Pero sa atin na hindi marunong or hindi talaga joker, pwede naman natin i-develop yan. Kahit hindi tayo natural na humorous or joker, pwede tayong maging fun pa rin sa paningin ng ibang tao, okay? Ang mahalaga is kaya mong sumabay, kaya mong tumawa, huwag kang masyadong mahigpit, huwag kang masyadong seryoso. Marunong kang tumawa kapag merong nagpapatawa sa isang grupo, at least man lang ikaw ay hindi K J, di ba? Kasi kapag ganun ka na napakaseryoso mo, ang hirap talaga makakuha ng good vibes or ng attraction mula sa ibang tao, okay? Kaya mag-loosen up yung mga tornilyo mo, medyo luwagan mo para ang attraction ng iba ay darating sa iyo at mas magugustuhan ka ng mga tao or yung opposite sex, di ba? Number two, number one, eto, yung improve ang iyong physique at fitness. Mahalaga yan. Alam nyo, ang appeal ay talagang physical yan. Kaya napakahalaga na kung ano ang nakikita sa katawan mo, kung ano ang nakikita sa iyong kabuuang physical na aspeto. Yan ang magbibigay ng matinding attraction sa opposite sex. Okay? So, yung sarili mo ay i-improve mo. Yung physical na pangangatawan mo ay ayusin mo. Maging fit ka, okay? Alam mo, ang appeal ng tao, physical yan eh. Kaya paano ma-attract sa iyo kung hindi ka naman fit? Kung ikaw naman ay sobrang malaki, sobrang mabigat, na hindi na kaaya-aya ang itsura mo sa physical mong kaanyuan, okay? Napakahirap maging attractive kapag pinabayaan mo ang sarili mo. Kaya mahalaga na maging fit ka. Paano ka maging fit? Maging active ang lifestyle mo. Kontrolin mo yung urge mo sa pagkain kasi yan ang isang salarin kung bakit kahit hyper ka, kahit exercise ka ng exercise, pero lamon ka naman ng lamon, wala ring kwenta. So dapat it is a balance of everything. Dapat nandyan yung physical activity, exercises, at Yung lifestyle mo, dapat baguhin mo yung turing mo sa pagkain, yung relationship mo sa pagkain. Huwag kang lumamon. Kumain ka lang, okay? Ang kumain ng labis-labis ay masama. At isa pa yang kasalanan, okay? So, ayan po ang number one. So, ayan po ang ilan sa mga tips para pataasin mo or palakasin mo ang iyong appeal. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.